Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Mga kwelang menu description ng isang coffee shop sa Cebu. Viral! Konteserang nakatsinelas dahil nasiraan ng heels sa gitna ng pageant. Kinaantigan ng netizens. Lungsod ng Maynila na feature sa isang anime series sa Japan, mga netizen. Halo-halo ang naging reaksyon. Sofia, Zane, itinuring na most beautiful sounding names ayon sa isang pag-aaral. 70-year-old na lola narating ang tuktok ng Mount Apo. Kisame ng isang sinihan sa Argentina, aksidenteng nag-collapse habang pinapanood ang Final Destination na movie. At sperm donor na may rare genetic mutation, nakapag-anak ng halos 70. 10 rito, may cancer na. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pangbayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kung good coffee plus good laugh ang hanap mo, hindi ka mabibigo sa isang coffee shop na ito sa Talisay City sa Cebu na viral ngayon dahil sa nakatatawa nitong menu descriptions sa isang food delivery app. Mula sa pinakalami hanggang sa di ko alam kung bakit may umu-order nito. Instant hit sa netizens ang witty banat ng Tambay Kape. Ang kanilang kwelang creativity, silipin sa trending report ni Mili Borja.
Isang coffee shop sa Talisay City, Cebu ang nag-viral sa social media dahil sa nakatatawang mga description ng kanilang menu sa isang food delivery app.
Ibinahagi ng isang netizen sa X na dating Twitter ang screenshots ng menu ng Tambay Cafe sa GrabFood na agad nakahatak ng atensyon at tawanan mula sa mga online user. Pinakalami Rar ang isa sa mga halimbawang description ng inumin na nagiging super tasty rar sa Tagalog. Narito pa ang ilang nakatutuwang menu descriptions at ang kanilang pagkakasalin. Umani na ng higit 19,000 likes, 4,500 reposts at higit 100 comments ang post kung saan nakisali pa ang official account ng Grab. Maging ang mismong coffee shop na Tambay Kape, nagpahayag na rin ng reaksyon sa kanilang pagiging viral at nag-comment ng ambot-oy sa isang post na ang kahulugan ay ewan ko. Ang Tambay Kape, isang startup coffee shop sa Tabunok, Talisay City na nag-aalok ng iba't ibang inumin at pastries. Para sa DZRH TV, ito si Willie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, ika nga nila, the show must go on. Yan ang pinatunayan ng isang kontesera sa isang pageant na nasiraan ng heels sa gitna ng kanyang kompetisyon. At bilang sagot sa kanyang problema, nagtsinelas na lamang ang naturang contestant hanggang sa matapos ang event. Bagay na kinantigan naman ng mga netizen. Ang buong kwento tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Maraming netizens ang naantig sa viral video na ito sa TikTok kung saan makikita ang isang contestant sa isang pageant na nakatsinelas lang imbis na nakasuot ng heels.
Cried a tear, he wiped it dry.
Sa video, tila makikitang malungkot ito at talagang naiiba sa mga katabi niyang nagtatangkaran na kalaban sa naturang pageant. Ayon sa uploader na si Dexter, nabali umano ang suot nitong hiniram lang na heels sa kaniyang kaibigan sa unang round pa lamang ng kompetisyon at pinili na lamang na magsuot ng tsinelas at ipagpatuloy ang laban. Pero tunay nga natibay ng loob ang puhunan nitong si Yasi Garcia at hindi alintana ang kaniyang pangyapak upang magpakitang gilas sa stage.
Ika nga, the show must go on lang dahil naiiba man ang kaniyang suot sa paa, saya pa rin daw ang hatid nito sa mga nanonood dahil sa husay nito sa pagrampa. Ang video nakahakot na ng higit 1 milyong views at sangkatutak na comments. Tura ng ilan, hindi naman daw ito usapin sa suot na sapatos, bagkus sa kung gaano kaganda at bait ni Yassi at sa saya nitong naibibigay sa ibang tao. May ilan rin nga na gustong magpaabot ng tulong at magbigay mismo ng heels kay Yassi. Ayon naman sa nag-comment na isa sa judge noong gabing sumali si Yassi sa patimpalak, hindi man daw nito nakuha ang titulo, ngunit marami naman daw itong natanggap na minor at consolation awards. Kaya naman, sa isa pa nitong laban nito lang Miyerkules, aba, bumawi itong si Yassi suot ang isang white heels, bitbit ang kanyang 101% confidence sa pagrampa.
Daling, dali, daling, dali, daling, dali, grabe daling, dali. Uy, sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas ng dating, ang lakas ng ganyan. Uy, sino siya? Pag nakitang gumiling talagang manggigigil ka. Tara, aba, daling, daling mo, galaw na gusto ko. Sige, igiling, igiling, wag hihinto. Daling, daling mo, sayaw na gusto ko. Baby, igiling, igiling, wag hihinto. Daling, dali, daling, dali, daling, dali, sige, daling, dali.
Para sa MBC TV Network News, ito si Rovic Manuel ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, Manila in 2049. Isang futuristic illustration ng lungsod ng Maynila ang mapapanood sa isang episode ng anime series na orihinal sa Japan. Bagamat marami ang feeling proud na mapasamang bansa sa palabas, halo-halo ang naging reaksyon ng mga netizen sa naging paglalarawan sa syudad. Bakit nga kaya? Ang buong kwento, ihahatid ni Rose Babiera.
Ang Pilipinas ang isa sa mga bansa na lubos na tumatangkilik sa anime. Ito iyong estilo ng pagguhit na nagmula sa bansang Japan na inadapt sa iba't ibang anyo gaya ng kasuotan, tema at mga palabas. Sa katunayan, noong 2023 kinilala ng Sisha Stats ang Pilipinas na pangatlo sa tala ng top 10 na bansa na pinakamadalas na nanunood ng mga anime film at series. Kaya naman, gayon na lang ang paghanga ng marami nang lumabas ang isang syudad sa Pilipinas sa isang sikat na anime series. Sa episode 7 ng Lazarus, isang anime series, batay sa direksyon ni Shichiro Watanabe, na ang animation ay likha naman ng Studio Mappa, na feature ang lungsod ng Maynila bilang isang sunken city.
Ang Lazarus ay isang dystopian science fiction series kung saan ang mga pangunahing tauhan ay kumikilos para pigilan ng isang pandaigdigang banta dulot ng isang drug na tinawag na Hapna. Ang kwento nito ay nakaset sa hinaharap o futuristic ang genre. At sa palabas, inilarawan ang Pilipinas o ang Maynila sa taong 2049 na lubog sa tubig. Sa pagkakaguhit, kita ang lampas tao na baha. Sarado ang ilang daan dahil dito. Kalahati na lang ang matatanaw sa ilang gusali habang ang mga bahay ay halos hindi na makita ang bubong dahil sa mataas na tubig. Marami ang namangha sa pagka-feature ng syudad sa palabas. Bilang mga manonood, nakakatuwa na nakikilala ang bansa sa isang global series kagaya nito. Ang iba, pabiro namang itinanggi na Pilipinas ang inilalarawan dito dahil masyado anilang malinaw ang tubig, patukoy sa mga gaputik na baha na nararanasan sa lungsod. Ang isa, humirit pa kung bakit wala umanong lumalangoy sa baha. Pero mayroong ding nakaramdam ng pagkabahala. Ayon sa ilang netizen, hindi malayo na maging isang sunken city ang Maynila dahil sa mga hinaharap na suliranin ng banta ng global warming na sinabayan pa ng kapabayaan ng mga tao. Para sa iba, ang paglalarawan sa palabas ay para na ring pagtingin sa tunguhin ng Pilipinas, lalo na't saksi rin ang lahat sa malawakang pagbaha na dinaranas ng lungsod tuwing may tumatamang bagyo sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, beautiful sounding names. Para sa mga magulang na nag-e-expect ng kanilang baby, may naisip na ba kayong ipapangalan para sa inyong mga anak? Kung wala pa, ay baka maaari niyong makonsider ang mga pangalang lumabas sa listahan na ayon sa isang pag-aaral ay itinuturing daw na most beautiful sounding names. Kung ano mga yan, alamin sa trending report ni Dustin Bayog.
Isang pag-aaral sa United Kingdom ang naglabas ng listahan para sa mga pinakamagandang pakinggan na pangalan para sa mga kababaihan at kalalakihan. Mula sa higit daan-daang pangalang sinuri, lumalabas sa scientific study ng UK-based company na My First Years at pakikipagtulungan sa mga eksperto ng University of Birmingham, nangunguna ang pangalang Sophia at Zane, ang most beautiful sounding names para sa mga babae at lalaki sa bansang United Kingdom. Habang sa bansang Amerika naman ay nanguna rin ang Sophia para sa mga babaeng pangalan, habang Matthew naman ang pinakamagandang pangalan para sa mga lalaki. Sa bansang UK, pumangalawa sa Sophia ang pangalang Zoe na sinundan ng Rosie at nasundan pa raw ito ng mga tunog na E-sound sa dulo ng mga pangalan tulad ng Sophie, Ivy at Phoebe. Nasa top 7 hanggang top 10 naman ang pangalang Ivy, Willow, Hannah at ang huli ang pangalang Ellie. Habang bumuo sa listahan para sa lalaki ang Jesse, Charlie, Louie, William, George, na kilalang pangalan sa royal family at sinundan ng Ali, Daniel at Riley. Samantala sa US, ilan sa mga bumuo sa listahan ng Julian, William, Isaiah, Leo at Levi. Habang sa babae naman ay ang pangalang Zoe, Everly, Sophie, Riley at Ivy.
Isinagawa ang pag-aaral noong 2023 at sa kabila nito, sinabi na nakabatay din sa ilang factors tulad ng kultura at family history upang masabi na magandang pakinggan ang isang pangalan. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, age is just a number. Yan ang pinatunayan ni Nanay Leticia mula Oroquieta City. Sa edad kasing 70, abay narating nito ang tuktok ng pinakamataas na bundok sa Pilipinas. With matching, pangmalakasang OOTD. Ang kahangahangang achievement ni Lola Leticia sa trending report ni Angelica Cosme.
Sa mga naghahanap ng sign para kulayan ang planong magbundok, baka ito na ang hinahanap mo. Hinangaan kasi online ang tibay at lakas ng isang lola mula sa Oroquieta, Misamis Occidental. Sa edad kasing 70, abay patunay ito sa kasabihang age is just a number nang akyatin ang Mount Apo na siyang pinakamataas na bundok sa Pilipinas o may taas na 2,954 meters above sea level. Siya si Nanay Leticia Subebe na abay #slay sa kanyang sparkly bright pink modern Filipiniana outfit nang marating ang tuktok ng bundok na matatagpuan sa Davao. Game na game rin itong nagposing sa harap ng kamera. Marami naman ang nagpaabot ng pagbati, bumilib at na-inspire sa achievement na ito ng senior citizen na talaga nga namang sumakses. Ayon naman sa trailadventures.com, hindi biro ang pag-akyat sa Mount Apo. Sa katunayan nga raw ay hindi ito advisable para sa beginners. Para naman sa mga interesado, inaabot daw ng 3 hanggang 4 na araw para marating ang summit at makabalik sa ibaba. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, from 2D to 5D, yan ang naging traumatic cinema experience ng moviegoers sa Argentina matapos maranasan ng isang real-life Final Destination scene nang mag-collapse ang kisame ng pinapanoorang sinehan. Ang palabas kasi ay isang American thriller na pinapakitang iba't ibang paraan ng pagkasawi ng mga bida sa hindi kaaya-ayang paraan. Bagay na hindi inakalang kanila rin palang mararanasan. Ang buong pangyayari tinutukan sa report ni James Galange.
Tila naging real-life plot twist ang traumatic movie experience para sa mga manonood ng Final Destination sa La Plata, Argentina. Yan ay matapos bumagsak ang parte ng kisame ng kanilang sinihan. Ang Final Destination kasi ay isang American horror film na ipinapakita ang iba't ibang paraan ng pagkasawi ng mga bida sa hindi kaaya-ayang paraan gaya na lamang ng naturang aksidente. Samantala, isang babae naman na nabagsakan na nahulog na parte ng kisame na saktong ipinagdiriwang pa nito ang kanyang ika-29 na kaarawan.
At biglaan lamang daw ng kanilang pamilya ang desisyong manood ng sine. Sa galit nito, imbis na humingi ng tulong matapos ang insidente, agad daw muna itong tumakbo sa cashier at humingi ng refund. Habang hirit naman na iba pang nanood, ay tila parang naging 5D cinema ang kanilang naging karanasan. Ito ay isang immersive na uri ng panonood kung saan nararamdaman ito ng manonood, gaya ng paggalaw ng upuan para makasabay sa mga pangyayari o di kaya pag-spray ng tubig kapag nasa katubigan ang setting ng palabas. Base naman sa ulat, ito raw ay dahil sa malakas na ulan na naganap sa lugar habang wala pang komento ang pamunuan ng sinehan ukol sa nangyaring aksidente. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending story, grasya sa pamilya kung maituturing ang pagdating ng mga chikiting. Para kasi sa iba, sa pagkakaroon ng anak na bubuo at napagtitibay ang samahang mag-asawa at buhay pamilya. Kaya ang iba, kumakapit sa donors upang matupad ang kanilang pangarap. Pero sa halip na grasya, tila disgrasya ang inihatid ng sperm donor na ito na napag-alamang may rare genetic mutation sa kanyang 67 na anak. Ang kwento sa likod ng issue tinutukan sa ulat na ito. Nababahala ngayon si Edwig Casper, isang biologist mula Rouen University Hospital sa France, sa matinding disgrasyang idinulot ng isang regalo. Kakambal pala kasi ng gift of life ng isang sperm donor sa Europe ay isang rare genetic mutation na iniuugnay sa cancer. Mula 2008 hanggang 2015, ginamit ang kanyang sperm cells para makapagsilang ng aabot sa 67 na sanggol mula sa 46 na pamilya, kung saan 10 mula rito ang na-diagnose ng may cancer, tulad ng tumor. 13 naman ang carrier, pero hindi pa nagkakaroon ng cancer sa ngayon. Batay sa kanilang analysis, bagamat healthy ang donor, natuklasan na mayroon itong rare genetic mutation na TP53, ang gene na nagpapataas ng risk sa Li-Fraumeni syndrome, na siya namang nagpapataas ng risk ng cancer. Sa kasamaang palad, walang nakakaalam sa mutation nang gawin nito ang donasyon. Ilan sa mga naging anak nito ay nakatira sa Belgium, Denmark, France, Germany, gayon din sa Greece, Spain, Sweden at United Kingdom. At sa oras na magkaroon sila ng anak, 50% ang tsansa na maipasa nila ito sa kanila ring mga anak. Pag-amin ni Casper, nagkaroon ng pagkukulang sa regulasyon sa bilang ng anak na pwedeng ibigay ng isang donor, bagay na hanggang sa ngayon ay wala pa ring limitasyon. Sa katunayan, nagkaroon na rin ng kaso noon kung saan isang Dutch donor ang pinatigil na bilang sperm donor matapos makapagsilang ng nasa 500 hanggang 600 anak. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, i-share na niyan sa ating comment section o di naman kaya ay itag niyo kami sa TikTok at DZRH News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.